Hello mga kabaro, kumusta? Happy Father's Day pala sa atin ngayon, sa lahat ng mga tatay na seaman dyan. Tinitiis ang lahat ng lungkot, puyat, alon, para lang masuportahan yung pangangailangan ng bawat isa sa ating pamilya. So sa lahat ng inyong mga ginawang pagsusumikap, saludo ako sa inyo. Happy Father's Day sa ating lahat at saka ingat sa inyong ginagawa.
Yung cellphone kapawan. Kaya baba ko na lang. Wala na pa.
Sa tunga.
May dyan, may suspect na insulation.
Ah, dito lang sa quarter, no? Sunog lang dito.
Sunog siya.
Oo, dito.
Ayan, delikado talaga yan.
Sabi niya, masyadong mahaba daw.
Ay, LED na yan.
LED na sir.
Next vessel mo na pala tulik eh, no?
Pangatlo ko na to dito. Ito ulit. Ito dito ako nag-umpisa eh.
Ayos, at least alam mo na kung ano mga problema na ano, improve.
Hindi na gano'n.